Kung nakita niyo yung unang vlog natin dito, yung groove niya is same pa din. Wala nangyari, no? Or may konting guhit. Wala. Parang... So yung lining niya, ito yung kain ng lining. So mga JuanTrip, andito ako ngayon ulit sa DGD Works. And tropa natin si Boss Chokes TV. Yan, yung tropa natin dito. Yan. So galing tayong Benguet, yung pangilid natin, ang gamit natin is straight CWORKS. Hindi tayo nagkabirya nung pumunta tayong Benguet. So ngayon, check natin kung ano nangyayari sa loob, kung wala bang kinain or ano ba. Yan na. Hey! Oh! CWORKS! Good. Goods! Yan yung clutch bell natin na Harry Groove na. So yung drive face, pulley. So tanggalin natin, check natin yan. Lahat yan straight CWORKS, pati yun natin, belt natin. Belt kaya ng genuine. Okay lang din kasi ang CWORKS natin is pang stock replacement lang din. Uy, grabe. Di ba ito yung pag-stock walang degree, di ba?
Wala. Same lang siya. Wala siyang pinagkaiba.
Sumagad siya, no?
Konting-konti na lang.
Konti na lang para sumagad, grabe. Ito yung drive face natin na CWORKS. Ayan. Konti na lang, sasagad na yun, ayan, no? Konting-konti na lang sasagad siya. Ito yung buong pulley niya. So yung ano natin, yung backplate is stock lang yan ha, hindi yan CWORKS. So ito yung street, alam ko 14 to eh.
Naman, okay. Matibay.
Oh, yung ramp, walang nangyari.
Wala.
So almost kasi yung ginamit natin, yung CVT natin, almost CWORKS lahat. So ilan lang yung hindi CWORKS, yung backplate, bola. Ayan.
Walang gamit.
Yan, walang nangyari, walang nangyari. Ay, ito naman yung clutch bell natin. So alikabok lang yan, pakita natin.
Tibay.
So kung nakita niyo yung unang vlog natin dito, yung groove niya is same pa din. Walang nangyari, no? Or may konting guhit.
Parang wala.
Wala. Parang wala eh.
Parang walang nangyari.
So alikabok lang yan. Wala. So yung lining niya, ito yung kain ng lining.
Yung lining halos hindi nagamit.
Ay, lining natin. Kapal pa. Kasi gamitan natin yung pupunta tayo norte. Ito na yung bone niya. Ayan. After nito, linisan lang konti tapos balik natin. Gusto mong magpalit ng CVT, itong mga ano natin, itong mga torque drive, ayan. Ayan, torque drive or any parts ng CWORKS, bell. Pwede ito sa inyo kasi ano siya, stock replacement. Hindi siya pang performance talaga ng kung gusto yung mas mabilis, ang pang CVT. Pero ito pang stock lang to. Pero ang sagad ko nito is 110. Pero meron pa konting ibubuga, makaabot ng mga 112, 111. Pero ang nasubukan ko nito is yung CWORKS natin is 110 lang yung top speed. Ayan. Yung experience mo pumunta kami norte. Ano masabi mo sa CWORKS, pare?
All goods.
All goods, all goods.
All goods.
Oo.
Kung pang replacement lang sa stock, pwede na.
Pwede na.
Same quality pero budget meal.
Budget meal. So after makabit yung panggilid natin na CWORKS na CVT, so share ko lang sa inyo na yung CVT natin na CWORKS, pang ano siya, arangkada sa gitna. Wala siyang dulo kasi ang top speed ko is 110, pero sa arangkada sa gitna, meron siyang ibubuga.
Kung gusto nyo mag CWORKS, meron din tayo dun sa Black Up. Punta kayo doon, meron tayong mga pwede nyo mabili like nitong CWORKS na pulley. Ayan. Reserva ko lang to kasi meron tayong isang ginamit dyan. Ito, reserva ko lang to in case lang kung masira eh, hindi naman nasira eh. Share ko lang sa inyo yung experience natin sa CWORKS. Ayan, goods na yan. CWORKS para sa lahat ng mga scooter, pwedeng pwede sa inyo yan.